Ops, eleven A M na po mga kalaki, lunchtime na po ng June twenty-six. Ano po ang ulam nyo? Kumain na po ba kayo? O naghahanda kayo? Nagpe-prepare kayo ng mga lunch nyo? Ayan po, para po sa mga nag-aabang po ng ating mga lucky numbers, para po sa mga tataya po ngayong araw po ng mga six-digit lucky numbers jackpot po sa mga loto. At pwede po ang lucky numbers namin sa Pilipinas at abroad. Dito na po kayo tumutok dahil dito po, mga bagong sumada po ang mga lucky numbers namin araw-araw. Kaya kung ready ka na sa mga lucky numbers na ibibigay ko po para po sa inyo mga kalaki, abay ready na rin po ako para ibigay po ito sa inyo. Kaya kunin mo na ang mga listahan mo mga kalaki at syempre po, ilista mo na ang mga lucky numbers na magugustuhan mo. Tandaan nyo po ang lucky numbers po namin, three days po ito bago po ito palitan mga kalaki ha, bago nyo po ito bitawan. At syempre po, unahin po natin ngayon ang ating mga lucky numbers na ibibigay po para sa inyo. Ito na po mga kalaki. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers natin na umpisahan po natin sa ten-digit lucky numbers abroad. Handa na po ba ang inyong mga listahan? Ilista nyo na po ang ten-digit lucky numbers natin abroad. Ito na po, number thirty-eight, number fifty-nine, number sixty-three, number forty-one, number twenty-eight, number thirty-four, number twenty, number sixteen, number twelve, at number forty-seven. At ito naman po ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers mo ay number sixteen, number twenty-one, number twenty-six, number twenty-nine, number thirty-four, number thirty-five, number eighteen, at number three. At ito rin po mga kalaki ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers mo ay number thirty-two, number ten, number twenty-three, number thirty-six, number fifteen, number eleven, at number eight. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Abroad pa rin po mga kalaki. Ito na po, number two, number twenty-four, number fourteen, number nineteen, number twenty-one, at number six. At ito naman po mga kalaki ang six, ang six-digit lucky number zero to nine. Ang six-digit lucky number zero to nine mo ay number nine, number one, number three, number three, number five, at number four. At ito naman po mga kalaki ang ating five-digit lucky numbers abroad. Ang five-digit lucky numbers mo ay number thirty-eight, number eighteen, number twenty-two, number twenty-two, nine at number, ano to? Number four. Ayan po mga kalaki, kumpleto po ang mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan po naglalakihan po ang mga prices, mga jackpot po ng Lotto Pilipinas. Pero bago po natin ibigay ang mga lucky numbers natin ng mga Lotto Pilipinas, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para po uh, makatanggap po kayo ng mga lucky numbers na mga libre mga kalaki ha. Hanapin niyo po kami sa Facebook mga kalaki. Ayan po, i-search niyo po Red Parunquin po mga kalaki. Lagi niyo pong tatandaan, Red Parunquin lang po mga kalaki ang i-search nyo. At ito po ang ginagamit natin na account ngayon. Meron po tayong uh, seventy thousand followers po mga kalaki. Ito po yung second account natin. Dito po muna tayo mga kalaki. Naka-yellow t-shirt po ako. At syempre po mga kalaki, meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong seventeen thousand followers. At meron po tayong TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin, na merong four hundred twenty-four, four hundred twenty-six thousand followers po mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan. Uh, pwede po kayong mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad po sa messenger nyo mga kalaki at aalagaan nyo po yan ng three days bago po natin palitan. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, three days po yan bago nyo po bitawan, na huwag nyo po agad binibitawan kasi may mga tendency po na lumalabas sa mga lucky numbers. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ang lucky numbers namin, libre po ito, wala itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki, okay? Ibig sabihin, pag sumali po kayo sa private consultation, i-code ko po ang birth month at birth year nyo, aalagaan ko po kayo sa mga laban nyo sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National, Jueteng, S T L, pwede po ang mga lucky numbers namin. Iko-code ko po ang birth month nyo, bibigyan ko po kayo ng two D, three D, four D, five D, six D po mga kalaki. At syempre po, ang mga interesado po na sumali, gustong subukan ang private consultation namin, baka dito ang swerte mo. Araw-araw po nakakapagpanalo po tayo ng mga lucky numbers dito. Nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Sa mga gusto pong sumalit, subukan, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin. Okay? Ayan po mga kalaki ha. At syempre po, ang mga lucky numbers natin, bagong sumada po lagi ito mga kalaki. Kaya try mo na, baka dito ang swerte mo, magpa-private consultation ka na, aalagaan kita. At syempre po mga kalaki, ituloy na po natin ating mga pamimigay ng mga six-digit lucky numbers para sa masusugid po nating mga lucky followers. Ito na po ang six forty-two Lotto Pilipinas. Kunin mo na. Number thirty-one, number thirty-six, number fourteen, number twenty, number twenty-four, at number five. At ito naman po ang six forty-five, number twelve, number thirty-seven, number forty, number twenty-eight, number twenty-three, at number nineteen. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine six-digit lucky numbers mo ay number fifteen, number thirty-three, number twenty-eight, number forty-two, number three, at number sixteen. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Number thirty-one, number thirty-four, number twenty-five, number twenty-nine, number eighteen, at number fourteen. At ito na po ang pinakalasang six-digit lucky number six fifty-eight mga kalaki. Kunin mo na number thirty-three, number seventeen, number ten, number forty-four, number forty-eight, at number fifty-two. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin ngayon pong alas onse po ng umaga. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan nyo po yan ng three days bago po natin palitan. At syempre habang wala pang bumibili sa akin, vlog-vlog man po muna tayo mga kalaki. At syempre po mga kalaki ha, huwag nyo po agad binibitawan ang mga lucky numbers namin. Tandaan nyo po, three days po yan bago natin palitan. At yan po ang mga lucky numbers natin. Kung magustuhan mo, tayaan mo. Kung hindi naman po, marami po kayong ibang mapapanood dyan. Sa mga nag-i-stay po sa amin, sa mga napanalo na namin, congratulations! Hindi po kami tumitigil hanggat hindi ka mananalo. Good luck po mga kalaki, mananalo tayo ngayon. Claim it. Kain na, nagugutom na ako.